Gusto mo bang malaman kung paano maglagay ng number sa iyong phone contact? Sundan mo lamang ang video na to hanggang dulo. Then hindi ko na papatagalin. Tara, let's go! Itap natin muna ang phone. Sumunod, itap natin ang contact. At pindutin natin ang plus. At may nakikita kayo dyan ng first name, last name, lagyan nyo na yan. For example, pangalan ng aking mama or pwede rin na mama na lang lagay nyo. And last name, Apeledo. And phone. Lagyan natin ng number. Yung, so yan guys, for example ko lang yan. Then itap natin ang save sa taas. So yan guys, dahil meron ka ng number sa iyong phone contact, then kung sakaling gusto mo tawagan ang iyong magulang or kaibigan or asawa, pwede pwede na ito at meron na itong pangalan. So yan guys, hanggang dito na lang ang video ko at sana nasundan ito hanggang dulo. Then hanggang dito na lang ang ituturo ko. Then huwag kalimutan mag-follow, like, and share mismo sa video na ito. Then salamat po.